Irereto kang friend sa kakilala mo at tips kung nagpapareto ka.
Mm.
Number one, siguraduhin mong matino yung friend mo dahil kapag pinaiyak niya yung kakilala mo, ikaw ang sisisihin.
Okey. Ayan.
Siyempre, you have to be accountable din. Makokonsensya ka rin, di ba, pag nangyari yan.
Hmm.
Number two, huwag umasa na magugustuhan nila ang isa't isa. May kanya-kanya tayong taste at pag-uugali.
'Yan.
Okay, so okay lang maging matchmaker, masaya yan. Pero huwag kayong umasa na magiging sila at huwag niyong ipilit yung mga kaibigan niyo sa isa't isa.
Mhm.
Number three, group date muna kayo. Take it slow. Siyempre, alangan naman silang dalawa kaagad ang magkikita.
Hello.
Huwag naman ganon. Magkakailangan yan. Wala silang pag-uusapan. At least kung group date, pwede niyo lang pag-isapan, pag-usapan yung mga common friends ninyo.
Mhm.
At, ah, nandyan yung mga, yung nagreto, importante. Yung nagreto na nandyan para naman ano, yung, yung mas magaan yung loob nila.
Mm. Para ano, relax lang, relax.
Yes, relax lang.
Okey.
Number four, help them establish friendship. Yan ang pinaka-importante.
Hmm.
Maging friends muna kayo. Tapos saka na kayo maglandian. Pag magka, pag friends, di ba, hindi mo sinabi, uy, liligawan mo kagad, hindi muna. Pag nagkaibigan kayo, mas malalaman mo yung ugali ng ano, ng taong yan.
Hindi, hindi muna. Siyempre, hmm.
At, ah, hindi yung parang it's a bliss. Na biglang naglabasan yung totoong ugali nung nag, ano, nagka, magkasama na sa bahay.
Oo. Kailangan kaibiganin muna.
Friends muna. Oo. Kaibiganin niyo muna isa't isa. And number five, huwag maging marites. Hayaan mo sila ang magkwento kung nag-date na nga sila at kung nagustuhan nila ang isa't isa.
Okey.
Okay?
Ang akin naman Papa Stan ay mga tips kung magpapareto ka. Unang-una, huwag maging makapal ang mukha, 'di ba?
Mm.
Huwag kayo yung makulit na, "Ireto mo naman ako dito, reto mo naman ako dito, reto mo ako sa lahat."
Oo.
Ganyan. Siyempre minsan nakakainis din yun para dun sa kaibigan mo.
Mm.
Pangalawa, huwag na huwag mong pilitin kung ayaw.
Yeah.
Kasi naman kung kunyari magpapareto ka dahil, ah, kursunada mo ang isang tao tapos sinabi ng ayaw, huwag mo nang pilitin, okey, move on ka na.
Mm. Mm.
Ha, pero pangatlo, ikaw din kung magpapareto ka huwag ka masyadong choosy.
Mm.
Siyempre kaibiganin mo lahat.
Yeah.
Hindi mo naman kailangan ligawan lahat, eh, pwede mong kaibiganin ang lahat, hmm.
Kaibiganin mo. Oo. Tsaka yung mga 'pag kinaibigan mo yun, may mga kaibigan niya na mas magaganda tsaka mas pogi, di ba?
Yes! Ano ba?
Oh.
May mga kaibigan na baka pwedeng kayo ang magkasundo, okey.
Oh, yan. Oo.
Pang-apat, huwag mong ipapahamak ang pangalan ng iyong kaibigan.
Hmm.
Mahirap na, 'di ba? Kung kunyari may gawin kang, ah, masama dun sa kaibigan niya, siyempre sagot ka dapat nung nagreto sa'yo, 'wag gano'n.
Hmm. Yes. Inutangan, 'di binayaran tapos ginawa mong guarantor yung kaibigan mo, nagreto, oh.
Oh, 'di ba? At siyempre kung naireto ka ng maayos at naging masaya ang inyong pagkakaibigan, ay mag-thank you kayo sa iyong kaibigan, mhm.
Hmm. Yeah. Pero siyempre hindi lang naman thank you, thank you yan.
Oh, ilabas niyo siya, 'di ba, pakainin niyo.
Oo.
Ano naman, oh.
Oo, hindi na pwedeng thank you, thank you lang. Ano, ganun-ganon na lang, nireto ko kayong dalawa, hindi niyo ako inimbitahan sa kasal niyo.
<laughs> Oh, mga ganon, di ba?
'Di ba? Oh, wag naman gano'n, ha?
Kailangan, di ba, yun lang parang to appreciate naman kahit papaano. Ayan.
Oh, at yan ang ating top ten feels ngayong hapon. Doc, ano ang resulta ng ating poll question?
Ang ating poll question para sa araw na to ay, ano ang gagawin mo kung hindi mo type yung nireto sa'yo? At ito ang inyong pagpipilian.
Hmm.
A. Sasabihin ko kaagad sa friend ko na hindi ko type yung kakilala niya. Sabay block sa kanya dahil mukhang may galit siya sa akin.
<laughs>
Parang nagets ko na to. <laughs> Okay. B. Maghahanap ako ng ibang friend. Malay mo, mas type ko yung irereto niya sa akin.
Hmm. Oh.
C. Magtatago ako na parang hinahanap ako ng mga otoridad.
Hmm.
At D, ipapareto ko yung kaaway ko para makabawi man lang kahit papa... Alam mo, di ko gusto yan, D, ha?
Yung D, okey din yan, eh.
<laughs> Hindi.
Malay mo sila magkatuluyan, eh, tapos di mo na maging kaaway, friends na kayo, eh, oh.
<laughs> Okay.
Ang resulta ng ating poll question, ito sabi ni ano, Benji Girl, nireto ako ng friend ko noong twenty ten, asawa ko na ngayon. Yung friend na, yung friend ko, mat, ano, maid of honor.
Mm.
Ito si May Ann, sabi niya letter A, at yung mga ka-feeling natin, ah, karamihan ang sinasagot, eh, letter A.
Mm. Ano ba yung A? Ah, sabihin.
Pag hindi nila type, ibablock yung ano, yung nangrereto.
Grabe naman.
Ang daming nag-aano.
Sasabihin nyo na lang na ay, hindi ko type yan. Meron pa bang iba?
Mm.
Ganun lang naman. Block-block pang nalalaman.
Tapos yung pala, yung nagrereto pala may gusto sa'yo, eh, no? Pina-, pinakilala ka sa mas pangit sa kanya para sa'yo mapin-, mapansin mo.
May madami nangyayaring ganon.
Ganon.
Alam mo, di ko talaga gusto yung pangit na sinasabi mo.
<laughs>
<laughs> Baka pinakilala kasi hindi niya gusto. Ikaw na. Uy!
Pinakilala dun sa ano, eh, no? Pa-, may, may papakilala ako sa yung ano, girl lalo na ano, magugustuhan mo yung pala, yung babae nagreto yung may gusto sa'yo.
Ay, ayan na, ayan na. Nagagalit na.
Yan.
Ay nako, final feels na daw tayo, Papa Stan.
O yan, final feels na tayo.
Ang aking final feels para sa araw na to ay, kung gusto mo ng ka-feeling, okay lang magpareto, pero wag na wag mong ipapahamak ang pangalan ng kaibigan mo.
Yan. Final feels, mga ka-feeling. Masaya maging matchmaker, lalo na kung alam mong bagay yung friend mo at yung kakilala mo. Kung naging sila, huwag masyadong makialam at hayaan mo na silang magpakasaya at lumigaya.
Ayun.
Mm.